Ayan mga idol, bali magluluto muna kami ng ulam. Kasi tanghali na. Ayan mga idol, bali may nakasabayan kami dito. Nandito si Idol Amazing C. Bali nagyaya siya na isang kainan lang. Ayan.
Idol.
Ayan si Amazing C. Nagkita-kita na rin kami dito.
Sa wakas, nagkita na rin kami ni Idol ROGS. <laughs> Ayos!
Ayos.
Mamaya mga idol, sama-sama tayo mga dito.
Ayan. Ayan si Idol Disay.
Ayan, yan sila Desai.
Ito yung idol ko, si Idol Amazing C at saka si Idol Disay.
Idol Desai. Buwang. Si Butchki.
At saka si Butchiki, nagkita na rin kami.
Ay, mga
Butchiki. Ayan. Namalo rin pala sila dito sa bandang Concepcion. Ayan. Bali niyaya kami ni Amazing C na mag-isang kainan lang kami.
Tayo ng drone mga.
Yan o.
ano pa?
Inihaw. Yun.
Ano mo yun? Ano? Inihaw din.
Yan.
Tara, dito tayo. Salo-salo tayo nila Idol ROGS. Mart, dito Mart.
Yan yung kila Amazing C, yung luto nila.
Ayan. Yan.
Kinilaw at saka inihaw.
Ito.
Yan, salo-salo tayong lahat mga kamising.
Ayun, no.
Ayan.
Yan. Doon, tara doon. Tara doon. Tasay.
Talong.
Tayo.
Ano nga lang
Ayan.
Bochuki and Desai, Muninay, at ako mga kamising. Dito kami lahat. Dito kami sa...
<laughs> Naglundang
Hindi namin alam kung ano saang lugar to. Part to ng Concepcion, Busuanga, Palawan. Okay. Kain Aldo Bandang!
Ayan si Amazing Butchiki.
<laughs>
<laughs>
Ki!
Gutom na. Bawa.
Ki, kilala mo yan, Ki?
Ayan.
Busog kayo mukha.
Kilala mo yan?
Hindi.
Tayo. Pray muna tayo, Idol ROGS.
Okay. Pray muna tayo.
Okay.
Ayan. Mag-pray muna si Amazing C.
Ikaw na bahala mag-lead ng prayer. Mark, Muninay.
Dito.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord, thank you po sa magandang panahon ngayong araw na to at sa oportunidad na kami muli magkasama-sama ni Idol ROGS at ng kanyang mga kasamahan at syempre ang Team Amazing.
Wala to go.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon na to, na dito pa kami nagtagpo at dito kami magsalo-salo ngayong hapon na to, Lord. I-bless niyo po lagi ang aming pagkain, Lord, na napakasarap ngayon. At gabayan kami lagi gabayan lagi ang bawat isa sa aming mga ginagawa, lalo na sa araw na to, at bigyan kami ng maraming blessings nang may mauwi kami sa aming pamilya. In Jesus' name we pray.
Amen.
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 Okay. That's it. It's it.
Amen.
Na, kung sino namang mahuli ha.
Kain na.
Oy.
Kain na, Rogs.
Kain na.
Ano to?
Inyo lang yan, akin to.
Kain na.
Tayo. Oh, may kinilaw dito.
Alabon, dalawa man tayo nagtanggal niyan.
Kinilaw. Yes.
Ay.
Buninay. Kain mo na to, Buninay.
Ito na sa akin.
Ihamong!
Buninay.
<laughs> Bun.
Yan.
Ay, ikaw? Na.
Kain tayo, say. Tuyo, say.
Yung kanin ng malak na.
Tuyo. Maalat-alat na yung kanin natin. Dong, tuyo. Tuyo, say.
Ah.
Ito, lapis.
Masarap gud ang kanin na yun.
Malat-alat ko eh, yung kanin.
Alat-alat.
Pwede na yan. Pwede na?
Ah.
Ala. Pwede na.
Kanina wala man to.
Wala, basta di ba kasi nga kanina, nabasa na nga siya agad.
Ano?
May tayong kanin kala Idol Brandon.
Ito, kinilaw, mga
Maalat-alat na yung kanin namin kaya na nabasa sa dagat.
Ito.
Sarap.
Kinilaw. Bawal naman ito.
Ah.
Bawal ka naman ang kinilaw. Sino bawal? Kinilaw? Bandong? Kaburdan Bandong.
Bawal na kayo. Yun sa'yo.
Mga kamising, pag ganitong inihaw. Tapos ganito lahat yung nagsalo-salo. Ay,
Mapaparami.
Sarap.
mapaparami yung kain natin ito.
High blood.
Ikaw lang.
Sarap.
Tamang-damay. <laughs>
Say hi to Aldo Brandon.
Lah, magkatabi pa naman sila kumain, no?
Sabi sila Idol Brandon, mga kamising. <laughs>
Issue ka masyado, Bon.
Muling magkikita.
Nagkita ulit si Idol Desai.
Brandy, edible oil.
<laughs> Ano pangalan nila pag si Brandon at saka si Desai?
Brandy.
Edible Oil.
Edible oil.
<laughs> Ano ba yun?
Hindi kami.
Si Brandon si Desai.
Nagbablas si Idol Brandon, no? Pumupula.
Hello. Hello mga kamising.
Hello. Hello. Lo, gimana? Hello.
Ano to lo?
Kalayo na din kasi sa kanya.
Nandiyan si Brandon. Ayan o. Ayan o.
Pahihiya po.
Parang pinagpapawisan na siya.
Disay ka talaga.
Mm.
Kain mga idol. Mga idol, kain.
Yan. Kain mga.
Kain mga idol.
Yan. The Amazing Disay.
Idol Desai. Amazing Desai. <laughs> Idol na no.
Ayan. <laughs>
Ayos.
Okay na.
Tang tayo.
Hello. Dito ito.
Paluwagan pa. Paluwagan na yun.
Lagi paluwagan na. Paluwagan na ni Idol Buchuki.
Masyado ano.
Ah, Idol Buchuki.
Tugot, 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 tugot. Bili lumang kanin niya.
<laughs> Amazing Chuki.
Sige, kain na.
Biglang tahimik lata.
Patukan ka na daw. Dapat na din.
No?
Ito ang laman.
Ganyan sa aquarium ni?
Maglutang-lutang na yun.
Doon? Basa.
Hop. At may sili.
Do.
Ito?
Tubig do.
Ban tubig ba?
<laughs> Tubig.
Back up.
Tutok na.
Wala.
Yan, yan, yan. Iwas-was.
Tubig.
Dali lang busog eh.
Busog agad si Butchuki, mga kamising.
Mga kamot na, bisa asa na gyud.
Yan, ito yung huli nila Amazing Sea. Marami. Yan.
Langkapan, langkapan.
Grabe, lalaki ng huli nila.
Natin yan.
Yan.
Isa.
Yan, Say. Susunod na naman na pagkikita. Thank you.
Sige. Thank you din. Ingat.
Thank you. Ayan, bali dito. Baka maghiwalay na kami nila Amazing Sea. Kasi kami dito. Sila dito. Ayan, bali isasabay din sa amin sila Amazing Sea. Doon sa Babag. Doon kasi yung target namin.
Tol.
Tara, do.
Yeah. Tungkwan. Amit.